Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! For today's video, gagawa tayo ng panibagong video.
Video!
So, ang gagawin namin ni Bata ay magmumukbang ng with tahong!
Butter shrimp! Guys, yummy!
Yan! Kain na po tayo! Start na kami! Sarap.
Kain na tayo, guys.
Sarap.
Ito na lahat ang sarap itong matutang
Sarap magkamay, guys. Mm.
Kain tayo, guys. Oh my God.
Tahong ni Bata.
Hipon!
So guys, mag-comment kayo kung ano ang gusto nyong i-vlog namin ni Bata. Sa vlog po ay abangan nyo na lang po kasi gagawa ulit kami ni Bata ng content. Di ba, Bata?
Mmm.
Mm. Cheers!
Hipon.
Sarap ng mais. Shout out ulit kami on.
Hmm. Nainggit ka, ha?
Sarap! Niluluto namin ito ang bango-bango. Bata, nag-open up ka na. Share, share lang.
Mami. Masarap ang tahong?
Ngayon ka lang kumain ng tahong? Ha?
Hindi, ibang
Mm, yan. Pero ikaw, himayin mo. Sarap, guys. Ayaw mo ng tahong, mag-service ka na lang.
parang kaya
Kamais. Mag-comment kayo guys kasi isa-shout out namin kami kayo pagka kami ay magbablog ni Bata.
ha?
Baka, baka tubig ito. Mm.
Kitang-kitang katakawan.
Mm. Tapos,
Yummy.
mm.
Gutom na gutom. <laughs>
<laughs> Mm. Mm. Mas masarap kumain sa bahay, luto. Alam mo malinis eh. Hipon ba ang gusto mo? <laughs>
Ito na, try mo na.
Ang dami namin ginawa guys. Nag-grocery pa kami. Namili pa kami ng Bata.
Mm.
Yummy, yummy eh.
Sarap guys. Luto bata. Bata in alien. Mm. Mm. Mas proud kapag masarap ang luto mo tapos ikaw yung nagluto na, di ba?
Mm.
Self-experience. Mm. Dami namin post. Kaming dalawa lang.
May leche flan pa.
<laughs> Thank you nga pala sa Leche Plan.
Wow.
Shout out to you. To you. Kayo. <laughs> Shout out kay Reyna. Shout out pala sa mga friends namin. Sinong shout out natin? Number one si Mae.
<laughs> Maeng late.
Like pagka ano, may gala.
Meron na ako.
Ha? Mau ka na?
Busog na.
Bilis mo naman ako. Wala ka na naman ah. <laughs> Kaya ayaw ko sa'yo sa ano, mukbangan eh.
Ayan nga.
Ayan guys, di pa kami naman ng nalahati. Busog na daw itong batang to. Hmm, ikaw pa nga nakaubos ng isang mais. Magulang ka na lang.
Nakadalawa ka naman?
Ano eh? Sarap ka ng mais. Mm. Sarap ng mais guys. Lasang lasa. Binili kasi namin mais fresh na fresh siya. Tapos,
Balot na balot pa siya.
mm, kami pa nagbalat. Kaya ang sarap. Parang fresh from the farm.
Mm-mm.
Ganon. Ganon ang atake niya. Tsaka guys, kung gusto niyo yung magluto, pwede niyo sundan yung last video namin ni Bata. Kung paano namin ito ginawa. Paano namin siya niluto.
Makikita niya doon.
Ang sarap. Mm.
Ah, ang sarap.
Nakaka-proud pag ikaw yung nagluto.
Ang sarap, medyo maanghang-anghang dahil doon sa...
Tapos masarap. Red chili.
Mm-mm.
Ang nilagay namin red chili powder. Kaya, sarap. Mm. Best luto ever. Meron kaming rice. Meron kaming rice. Sabi ko bata, huwag na siya mag-rice para maubos namin yan. Huwag na mag-rice bata. Para maubos namin yan. Guys, dalawa lang kasi kami. Ang dami pa nito.
Si Daddy, may tira lang.
May tira doon. Mm. Ang mura ng shrimps namin guys. For one hundred forty lang isang kilo.
Ano, ano, ano.
Mm. Ang binili namin ay kalahati lang. Ano yun? Dami na. Dito na kayo tumira. Sa amin, <laughs> mura lang pala yan. <laughs> Dalawang kamay na din gamit ko. Ako din. Pag mamay tubig ha. O Diyos, yan po. Ayaw niya guys ng gatas. Sabi ko magatas siya. Kasi bata pa siya, di ba? Dapat nagagatas siya. <laughs>
Di ba nga, para maging bata. Mm.
Sarap. Nagkamay lang talaga kami guys. Literal na nagkamay. Wala nang plastic-plastic. <laughs>
Wala na.
Okay, second friends natin. Sino? Ikaw naman konti.
Shoutout sa magkapatid, kay Ems at kay Ate Gara.
Saka si Kamel.
Ayun, tatlo sila.
Shout out kay Kasay. Mahinhin. Laging nagmumodel sa hallway. <laughs>
Ayan.
Shout out din kay Chin. Lagi namin kasama kumain sa labas.
Yummy!
Tsaka sa work po namin. So yan, yun, sila muna yung pinag-usapan namin <laughs> kasi wala kaming topic eh. No? <laughs>
Tulog to. Busog na busog.
Okay. Ang nasa, ang, ang nilak namin dito ay meron mais, shrimps, then
Tahong.
tahong. Ayaw ni Bata ng tahong. <laughs>
Ano ka?
Hmm, bakit nabilis ka?
Nakagat ko ang dila ako.
Sarap. Ang bago nito kumain, bata. Padalawa na ako. Hmm. Sarap. Eh, bakit ko dalawa yung mais? Naubos ko na naman.
Okay, pag gusto ko, pag yung pagkatapos kumain.
Ang mais?
Oo, pag hindi yung sinasabay.
Mm. Mm. Hindi mag-ano ka na muna, shrimps.
Hmm, pala. Pahinang, ano ang tubig ko dyan?
Ayun, tissue oh. Ito sa'yo. <laughs> Ano, baby? Dalawang kamay. Mag-tissue ka kasi. Huwag yung malaglag eh. Ang tissue ah.
Matigas na.
Ano matigas?
Tuyo na.
Ah?
Kamay ko.
Ayan guys, ay patalastas si bata guys.
Hi, guys!
<laughs> Kumain ka na. <laughs> Walang, walang intro namin guys.
Busog! To the max!
Share, share, share lang namin. Ang lakas sa mga bunganga namin, nakamay pa kami. Basag yung ano.
Yung speaker. Alam mo may...
<laughs> Hindi na lang kami nag, ano, hindi na lang kami nag-mic.
Ano tawag ba doon? Ano?
Ang mga bunganga pa lang namin ay naka-megapon na eh.
Malakas na.
Hindi kumain sa bahay guys. Ano kung bakit? Wala magpapantay. Kahit anong gagawin na pwede. Mm, dali po ako sa inyo pag mga ganitong, ano, bahay na lang. Sarap. Tahong naman. Tahong ni Bata. Hmm. Tahong ni Bata lang, bas.
Ayan na.
Hmm, sarap na.
Mm. Ganun.
Nakatingin.
<laughs> Ganun.
Hmm, red sauce parang masarap.
Oo.
Hmm. Ito kanin.
Ayan na.
Hmm. Ako magkain kasi hindi naman agad ako nabubusog. Ikaw kasi busog ka na kaagad.
Mm.
Kaya dapat sa'yo walang kanin na rice.
Ako. Sorry, ang sarap.
Sarap guys, oh. Mm. Mm. Hindi marunong kumain ng tahong. Ay, shout out sa'yo. Turuan mo to kung paano kumain ng tahong. <laughs>
Mm.
Lagyan mo ng sauce para masarap. Yan o.
Dinidilaan pala to.
Mm-mm. Dilaan mo muna at mm-mm.
Ang sarap ng sauce. Sauce ang masarap.
Kaya nga. Mm. Yan.
Yummy, yummy, yummy. Wala lang. Ay,
Ay! Ay!
yan na, sinasabi tissue. Nag-tissue lang.
<laughs> Ayun guys, sa katakawan.
Mm-mm. Yan, sinasabi ko sa'yo. Sabi ko magbihis ka.
Oh.
Proud to be ka pa.
Ano yun? Sayang.
Mm-hmm. Sabi-sabi ko, sino ba nakita yan? Ay, kasi makinig sa ate. Huwag na sabihin. Makinig kayo sa mga mas nakakatanda sa inyo. Kasi, wala.
Ay! Meron na? Okay na, tingnan mo na.
Wala ba? Wala na. Ito lang. Pwede mo yata labhan na.
Mm.
Tapos, patuyuin na lang.
Ang kalat.
Ayan guys, hindi siya nakikinig sa ate niya. Sabi ko, magbihis siya muna kasi madudumihan.
Di ba nga?
Uuwi pa siya bukas. Ay, ayaw niya makinig kasi nga malaki na, nga, malaki na daw siya. Walang siya.
Ang sarap. Paano? Hinihimod-himod ko pa.
Ayaw kasi sumunod.
Pa nga.
Di ba nga oh. Guys, kilig-kilig ko.
Baka, baka doon nakapokus nga. <laughs>
<laughs> Ayan na. <laughs> Kaya na. Mmm, yummy.
Anong sa kinainan ni Mae?
Ano?
Ganito din?
Alin? Mae.
Mae, sa Tagaytay.
Sila mae?
Mm-mm.
Mm-hmm. May mga crabs naman.
Um, busog, busog.
Sarap.
Guys, yung...
Dami. Dami niyang balat. Ubusin mo yung shrimps. Ako na lang yung hipon. Ay.
Ayan! <laughs>
<laughs> Wala na itong tahong.
Mm.
Mm.
Okay, busog na.
Ayan, konti na lang yan ha. Shout out kay Sexy.
Ay.
Nag-dessert na siya guys.
Dessert tayo guys. Leche flan. Ay, oh my God.
<laughs> Nangatal pa. <laughs>
<laughs>
Nangatal pa. Kala mo gutom pa yun. Ano, kailang mais na ako? Apat na to. Hmm.
Isang buo ka na.
<laughs> Sarap guys ang mais. Promise. Lagyan natin ng sauce. Ang sarap. <laughs> Natahimik.
<laughs> Ang takaw!
Maano man to? Tapulan ng sauce. Hmm, mukbang. Hmm, kain ko na to.
Ang aking mais, oh.
Kalahati ko. Bakit ni Daddy doon ah?
Ah, same I M I.
Ah, <laughs> parang bata.
<laughs> Mm. Para sa baby, guys.
Kaya nga, no.
Mm. Mag-request kayo dyan kung ipaprank namin si Bata, ako, o si Daddy.
O si Daddy. Si Daddy na lang.
Yan yung anak namin ni Daddy.
<laughs> Hmm.
Si Bata.
Si Daddy na lang.
Diba, ikaw na yung ampo namin.
Mm.
Mm. Palagi na siya dito, guys. Palagi na siya sa vlog ko, palagi na siya sa buhay ko. Hanggat di kami nag-aaway. Hmm, mag-aaway ba tayo?
Awayin kita.
Wag.
Ano? Tuloy ulit sa pagkain ng hipon.
Mm-hmm. Sa'yo yan. Tama ko. Sarap. Yummy, sarap!
Anak ni Tigara.
Sarap! Mm-hmm. Daming butter. Ang ano.
Sige, ako ng hipon iyo ng mais.
Sige.
Ayoko ng mais.
Ito mais eh.
Yun, makatas po.
Ayun, sarap.
Ay.
Comment kayo guys anong magandang i-vlog namin.
Hmm.
Last mais. Bus na, bilis. Nabos namin. Galing.
Shout out agad sa mga basher.
Ano ba, sir?
Ha?
Ano ba, sir?
Hindi. Lahat, lahat naman, di ba? May mga ko.
Okay.
Ano?
Okay lang yan, mag-bash kayo ng mag-bash ka. Kami. Tuloy, go lang kami.
Go lang.
Gawin natin, nagawa natin. Okay.
Mm-mm. Goods na goods. Mm. Leche?
Ano naman?
Lang.
Mmm, mm. Sarap. Shout out sa gumawa. Sarap.
Trina.
Dami ko nakain.
Yakult.
Yakult, after kumain. Shout out sa Yakult, gawin niyo kaming model. <laughs>
<laughs> Mapanood kaya?
Oo naman. <laughs> Mag-Yakult every day. Pag meron kang tiyan,
Mm. Ano?
mag-Yakult ka. <laughs> So ayan, tatapusin na namin ang aming vlog ni Bata. Mag-comment po po kayo kung anong next vlog namin. Pag may comment kayo, susundin po namin yan agad-agad. Wow, agad-agad. Pag may rest day po kami.
Okay.
So don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates for upcoming videos.
Share. Videos.
Thank you sa panonood, guys!
Busog!
Busog na busog kami! Watch nyo na yung iba naming vlog. Bye!